Nakakatog pa. Ma'am, kay Ma'am Cathy Abacan po sa OIC City Nutrition Population Office natin. Magandang magandang umaga po. Kay Principal Genaro Roliente, magandang umaga po. Kay Ma'am Emmy Sanggalang, na lagi nakasuporta sa Barangay Bayugo. Ma'am, thank you. Kay Rowena Molina, sa daycare teacher po natin. At kay Raquel Matosinos, magandang magandang umaga po kay Sir JR. Yan. Kay ano po sa senior citizen po natin, kay Ma'am Peli, kay Ma'am Marita, kay sa Pangulo po ng ating PBB Toda, kay Rene Tabilog, maraming salamat po, sir. Kay Ma'am Florin ng CHU, yung partner ko po sa health center natin. Ayan, partner na ang tawag ko sa inyo, ma'am eh. Kay Dr. Convencido, maraming maraming salamat din po. Sa Bayugo Council, siyempre. Hello, hello. Ayan. Sa SK Chairman natin, kay Jehan, sa bumubuo ng council niya, maraming maraming salamat po. At saka, siyempre,
Check, hello.
Kay Tres, saka kay Sec, na nandito ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo. At siyempre, nandito tayo sa second quarter Barangay Nutrition and Population Committee meeting. Pangalawa na po ito. Sana magtuloy-tuloy tayo sa ganitong mga programa kasi alam naman natin na mas makatutulong siya sa ating mga kabarangay. Lagi po tayong yung mga sinasabi nga po natin, kailangan po natin ng tamang datos para sa mga ganitong programa para po maiangkop natin at maiakma natin kung ano po talaga yung dapat na maibigay natin programa para sa kanila. At siyempre, hindi ko na po pakakababain. Maraming maraming salamat po uli sa inyo. Magandang magandang umaga po.
Ngayon naman po ay hilingan po muna natin dito ang ating konsehal, Konsehal Manlangit.